Beauty, Nino, let's play round one. Good luck! Nag-survey kami ng isang daang Pinoy and the top six answers are on the board. Sa kasal, kapag sinabi ng pari ang linyang uh, "you may now kiss the bride," magugulat ang lahat kapag ang humalik sa bride ay sino? Go! Beauty.
Ang pare.
<laughs> Pare mismo. Survey says. <laughs> Beauty, pass or play?
I'm sorry! Sasagot pala ako.
Play.
Play!
All right, let's do it.
Yay!
Di madinig.
Galing mo!
May, so sa kasal, pag sinabi yung uh, "you may now kiss the bride," magugulat ka kung iba ang humalik.
Yes, sir. Mm-hmm.
Sino humalik sa bride?
Um, tatay?
Tatay nung groom.
Hindi, nung... <laughs> Tatay!
Tatay nung groom.
Tatay ng babae! Tatay ng babae!
Ito, tatay. Yung tatay. Prince Charming.
Wow! Yun ah.
Yung ex!
No, invited.
Ex! Siyempre, nandun!
Ikaw na andun pala. Hindi na niya pinaabot dun sa tumututol ako, di ba? Doon na, doon na sa sa'yo may kiss the bride.
Ah, wala. Nandun. Andun siya. Oo, biglang, ano, hinalikan ng ex.
<laughs> Yung ex.
Ano?
Angel, magugulat ang lahat kapag humalik sa bride ay sino?
Kabit.
Kabit nino.
Nung bride.
Okay, kabit ng bride. Wala, wala, wala. Beauty.
Oh my God.
Magugulat ang lahat pag humalik sa bride ay sino?
Ang best man?
Yung best.
Yes! Pasok!
Survey says. Oh, wow. May, sa kasal, magugulat ang lahat kapag humalik sa bride ay sino?
Ang galing! Um, sino bang nandun? Ah, ah, sakristan!
Oh, nandyan ba ang sakristan? One to go. Kuya Onin, isa na lang to.
Naku, dalawa nasa isip ko eh.
One to go. Sa kasal, di ba? Magugulat ang lahat pag ang humalik sa bride ay sino?
Palaka, palaka.
Yung palaka.
May invited na pala ka!
<laughs> Oh, yung palaka. Tapos magiging ano, Prince Charming yung frog.
Magiging Prince Charming.
Oh. Nandyan ba ang frog?
Andyan yan!
Wala. Ayan, nag-huddle na sila. Angel, magugulat ang lahat pag ang humalik sa bride ay sino?
Mga kaibigan?
Yung mga kaibig...
Kaibigan, kaibigan, sa kaibigan.
Kaibigan, yun na lang, kaibigan. Nandyan ba ang kaibigan? Ah, alam na, alam na. Kuya Tons, eto, sa kasal, di ba?
Yes. Oh.
Pag sinabi sa kasal, sabi ng pare, yung linya, "you may kiss the bride." Tapos magugulat ang lahat kapag ang humalik sa bride ay sino?
Ah, Ninong.
Si Ninong. Kuya Jeff.
Ako, Ninang.
Ninong, Ninang, Kuya Dennis.
Siguro yung abay na babae.
Yung abay, oh, interesting. Abay na babae naman.
Yung babae. Pwede, pwede.
Kuya Onin, eto ng pagkakataon natin.
Yes.
Kunin na natin ito. Sino kaya?
Yes. Ninong.
Si Ninong. Sabi ni Onin, si Ninong. Survey says.
Wow! Leading agad ang Team Matigas with ninety points. Feeling ko makakabawi yung Team Matinik na susunod dahil siyempre, kita nyo na ako, kinuha nila yung points ninyo. O, di ba? Hindi papayag yan.
That's right.